Okay, good morning mga KaAgri. Good morning. Dito tayo sa bayan ng Catanauan, Quezon Province. Dito tayo sa may Barangay Madulao. Dito. So, ang linaw, ang lawak ng ano, ng seashore. Ngayon, oh. Lawak. Tapos may nakita tayo diyan. Yan oh. Gusto niyo ating alamin. Yan oh. May tao. Ang tawag niyan dito ay garutso. Nangunguha sila ng similya ng ano, ng bangus, bangus na similya na talagang dito nyo makikita kung paano din nila makikita yung ganun kaliit na similya. Kasi ako namimili din ako dati niyan, nilalagay ko sa pispan doon sa sarahan sa ano, sa Narciso. Yan, at saka dito sa may kawayanin ibaba. Yan, yan, yan. Yan si Kuya. So, let's go. Ating ano, wala tayong ano ha, direct tayo, wala tayong edit-edit, gawa ng wala nang oras sa mga edit-edit, daming gawain. Tapos walang mag-i-edit din, wala pang kilalang mag-i-edit. So, ganito at ating ma-document kung paano yung sitwasyon. Kuya, gandang umaga, good morning. Balita dyan sa
Okay naman po.
Naka ano na, nakailang ano ka na?
Mga 500 pieces pa lang.
500 pieces.
Opo.
So ganito, sinasalop na ni Kuya. Yan, yan, yan. Yan, yan. No. So yung mga malalaki na yan, pre, ano yan?
Mga manabon po yan paglaki.
Manabon?
Oo.
Yun.
Mahirap talaga siya mananaw.
<laughs> Ay, meron, meron. Sa asan yan?
Ito,
Teka, yan, yan, yan. Ayan oh, yung may gumagalaw oh. Yan, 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 yan siya. Yan, yan, yan. Yun yung bangos. Yun.
Isang piraso lang.
Isang piraso lang nakuha. Ayan oh, dami na pala dito. Tiyagaan lang. Pag wala kang tiyaga niyan, wala kang
Mamaya ho, maganda ang sampit yan. Tanghali.
Ah, kabisado mo na yung ano, no. So mga anong buwan po maraming ano niyan?
Season lang po ito.
Season.
Mula April hanggang August.
Ah, April hanggang August lang. So sa kalagitnaan ng ano niyan, maraming
Opo po. Pagka yung kulyada na siya, yung malalaki ng alon.
wala na, wala na.
Hindi po, doon siya nasampit sa kung malalaki ang alon.
Ah, doon pala yun marami sa may malaking alon.
Opo.
Ay di ano yun, yung halo na yung ano, mga madudumi, maraming lahukan na.
Laho ka na po. Ayan.
Ah, kasi minsan dito pagka maalon, ang daming mga debris, mga kung ano-ano na nandyan sa dalampasigan. So marami palang ano, di masama doon sa mga bunot.
Oo, sama po yun doon.
Ah,
Pipiliin na lang.
kita niyo yun. Ganyan kalawak, parang baling ito eh. Oh. Yan. Pangalan mo, pre?
Rolly, oh, Rolly.
Rolly. Si Rolly. Doon lang din kalapit sa akin sa ano, sa may Likuin, no?
Oo.
Sa buyer naman nito, walang tigil sa pamili.
Oo. Basta season din lang yan ba?
Ah, season lang din siya namili.
Oo.
O baka naman malugi siya no kung iilan lang yung ano, ma-stock.
Oo. Malayo din naman po na deliveran ito. Deliver sila ng Bicol.
Ah.
Dito, parte dito sa Buenavista.
Eh ano yung stockan niya dyan? Planggana lang?
Oo, planggana lang po.
Wala siyang erisyon?
Meron ho.
Ah, meron.
Oo.
Ah, aerator.
Binabahugan na lang nila ng itlog. Itlog na nilabon.
O yung sa gitna, no?
Oo. Dilaw.
Ayun. So ganito ang isang panghanap buhayan din dito sa Catanauan, yung magagarutso. So ilan kayo dito na naggaganito, pre?
Kibali 20 ho kami.
Nasa 20 kayo?
Sa 20 ho.
Ah. <coughs> Kasi meron din akong yung nagtatahi nito, yun pa rin ba yung matanda doon?
Oo. Tiyahin ko po yun. Sandali.
At siyahin mo yun? Ah, nandun sa may pala?
Oo.
Yun, magaling na ano yun, matanda. Magagawa ng ganito, garutso. Yan. So sa market naman pre, magkano ang ano niyan? Bintahan, magkano ang kitaan niyo?
So, nakikita rin po kami ng libo.
Sa
Kanong sa maghapon po kami nakaka-5,000 na piraso.
ah, di ayos pala no?
E di, magkano na po sa 50, 2.5 na rin po yun.
2.5, oh.
Ngayon lang pong umaga ang mahina siya. Pero mamaya po sa tanghali maganda na.
Mamaya tanghali. Kailangan ano talaga.
Tiyaga lang po.
Sa bagay, nakaapak naman yung paa sa tubig.
Oo.
Pero iinit na ito mamaya, no?
Oo, sobra. Sobra po ang init.
Ah?
Sobra po ang init.
<laughs> Kasi hindi man kayo pwede sa malalim.
Oo.
Andito sila si nanay, oh. Yan. Ito yung laruan nila ni nanay, oh. Nagdo-drawing sila sa lupa. Tingnan natin yung ano ba. Nay, pwede matingnan? Yan. Ah, dami. Dami na, oh. Ito, oh, dami. Dami ng ano nanay, oh. Oh.
Tiyagaan.
Sigaan lang.
Tiyaga.
Oh, exercise, magandang exercise ito, nay.
Oo, kailangan nakakapagod.
No, yan oh, ganda. Hindi na, walang pagod-pagod. Exercise eh. Ya, talagang pawisan ka talaga niyan. <laughs> Sige, nay. Tuloy sa exercise. Exercise. Ayun, nagsambot na naman si ate. Yun. Diyan, isa-isa.
Pagka maraming salok ay di, ginagano na lang ho namin.
<laughs>
<laughs> Para madali.
Diretsuhan na na. Minsan yung pangsalok nila, yung shell na nakaganon. Yung
Ah, oo, yung binga kung tawagin.
binga.
Oo.
Yun yung pinangsalok ganon eh. Talagang mamaya sunog na sunog ka mamaya.
Ah, sobra ho, sobrang init.
Ha?
Sobrang init.
Grabing init ngayon. Mayo 8, grabing init. Ang mahirap dyan kung sampit yung mga ano no, mga dumi.
Oo. Maraming sukal.
Kasi ngayon, talagang maganda ngayon, hindi maano, hindi masukal. Hoy! Psst! Hoy! Nahanap kita. Pre, maraming salamat ha.
Ba, sige, sige.
Thank you, thank you.
Sige po.
Ano pala no? Salapi ang isa no?
Oo.
Salapi. Ang isang piraso. Babalik ka pa naman no?
Opo.
So nakita na natin yung kung paano manghuli ng similya ng <clears throat> bangus. So ganyan, no. Ganyan siya. Talagang kailangan mo talagang dumiskarte ng pangkabuhayan kung saan man ay makakakuha ng pang araw-araw na pangangailangan. So yan, no. Napakaganda ding ano sa kitaan kung ikay masipag lang at saka may sarili kang ganyan, garutso. Yan, oh. Yan. Salapi.
Bangus na nahuli niya.
Oh, bangos. Saan ka ba nanggaling? Ito yung hinahanap ko.
<laughs>
<laughs> Magbakod daw, magbakod.
Kaya
Manguha ng pamuste.
Biyernes.
Eh ngayon, ano bang araw ngayon?
Pulis man ngayon.
Lawak ng dagat, oh. Yun, mga lods. So, wala kasi tayong ano, wala tayong mag-edit. Kaya subaybay lang kayo lagi dito sa channel. Kaya subscribe na lang din kaya para lahat ng mga pagkakitaan at saka yung mga lahat ng may ikukontent ko dito ay gagawin ko sa makakaya ko na pulot aral lahat at saka ma-inspire tayong lahat sa makalikasan at saka kung paano yung mga diskarte sa buhay. Dahil doon naman tayo eh. Oh. Kaya kasama din natin ito si ano. Ayan. Dito ba, tingin ka dito. Hindi na mabali yung kamay ko. <laughs>
Ay, wala nanay oh.
Dami ng ano si nanay, oh. Ayan ah. Malunggay, malunggay at saka alugbati na yan. Ayos na. Oh.
Pambili ng bigas. <laughs>
Ah?
Ay, bibinta niya.
Oh, oh, magkano kilo niya, nay?
Nabinta 120 sa Pakyawan.
Sa Pakyawan.
Oo.
Oh, 120.
180 pagka yung pumakyaw na sa akin, 180 na.
Oh. 180. Yan, naka isang kilo na yan.
Siguro naman may isang kilo na ito.
Oo, isang kilo na taga yan. Ganyan lang pala, no?
Oo. Madulas ito pag tama ng torsilyo.
Ito yung huli niya.
Ta. So kami ay patuloy kami sa aming paglalakad. At walang tigil sa paglalakad, paghanap buhay. Kung saan man napadpad.
Tulad nitong isa na to. Lakad na lakad. So, lalo na kung meron pa kaming ano, no, budget, no, maraming magagawa. Eh wala eh. Kaya kailangan dito muna maglalakad lang, maglalakad. Yung ano pala, yung sa pang handicraft.
Ah?
Yung pang handicraft, yung tikiw.
Oh.
Eh, inantay ko lang yung ano para dadalihin na natin yun.
Ano si Padi?
Saan?
Ito?
Puntahan ko sa bundok. Okay, mga kaagri. Bye-bye. See you sa sunod na naman na ating talakayan. Bye-bye. God bless everyone.